Umabot na sa plenaryo ng Senado ang panukalang sandaang pisong taas sahod sa private employee.
Taasan na lang din yung sahod.
Ang bayarin sa kuryente, tubig, di mo naman pwede pakiusapan yun eh. Nandun po talaga pag-alala ko na mapapatapos ko po kaya yung mga anak ko.
Naririnig po kayo ng Senado.
Pinakinggan po natin ang hinaing ng ating mga manggagawa sa matagal nang humihiling ng aumento at ito na ang tugon ng inyong Senado sa mga panawagang iyon.
Naniniwala po ako na mismong ganitong uri ng mga panukalang batas dapat tutukan ng lehislatura, parehong Senado at House of Representatives.
When we take time dealing with political issues, it takes time away from dealing with the poorest of the poor who need our support to live a decent life.
Dito mismo sa Senado, nagkaroon na po ng rally sa labas ang sigaw, no to Chacha, yes to wage increase. Hindi po tama na presyo lang ng bilihin ang tumataas. Kailangan sahod rin. Hindi tama na ang kumpanya lang ang kumikita. Kailangan ang manggagawa din po ay kumita.
Sa nagdaang taon, marami sa mga kababayan natin ang uh, nawala ng trabaho dahil sa pandemya. Marami sa mga business sectors natin ang nahinto at nagsara, kaya't marami sa kanila ang nawala ng hanap buhay.
It is very clear that inflation has hurt the labor sector and most families do not find the means to make ends meet.
Kawawa ho talaga yung mga kababayan nating naiiwan.
Giit ng mga senador, napapanahon na ang taas sahod sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, petrolyo at kuryente.
This initiative demonstrates the Senate's belief that our workers who are creating value for the companies deserve a dignified wage and ultimately respect.
The Senate, through this legislation, has committed itself to not only decrease the suffering of our people, but also end it.
Yung panukalang dagdagan ng isang daang piso ang minimum wage ay maghahatid ng ginhawa kahit papaano.
Pagpapabuti sa kapakanan ng karaniwang Pilipino ang tanging rason kung bakit tayo narito. Ito ang mga dapat nating inaaral at tinatrabaho, hindi ang pekeng P I at questionableng chacha.
Unahin natin ang kapakanan ng mga mahirap.
And this, I believe, is a matter of economic justice and basic human dignity.
It may not seem like a lot because it is really not that much, but I believe it paves the way in us recognizing that this cannot continue as it is.
Ang paghahain po ng panukalang ito sa plenaryo ay patotoo na mayroong mga tengang nakikinig at pusong nakakaunawa sa pinagdadaanan ng mga mamamayang Pilipino.
Kaya patuloy po natin itinutulak itong legislated wage increase. At habang itinutulak natin ang one hundred peso minimum wage increase para sa buong bansa, Siyempre, patuloy natin kakalampagin ang regional wage boards sa natitira pang mga rehiyon sa Mindanao na hindi pa nabibigyan ng dagdag sahod. Now is time that we push for the benefits of our labor sector.
We urgently must pass this measure.
Ang mga manggagawa po ang pundasyon ng ating lipunan at karapatan nila na kumita ng disenteng sahod para magkaroon ng disenteng buhay ang ating mga manggagawa. Aksyonan natin ang tunay na panawagan ng bayan. Mabuhay po ang Republika ng Pilipinas, mabuhay po ang ating mga manggagawa.